As usual na naman, baka na naman makikita ninyo. Maglalabas tayo ng penicillin dito sa feed pad. So tapos na silang kumain. Come on, girls. Isang oras mahigit na. Busog na sila. Pag nasobrahan, ayaw kumain sa paddock. Nakahiga na lang. So kailangan maubos nila damo. Come on, girls. Come on. Stand up there. Come on. Good girl. Come on. Come on. So magkahalo ito. May mga gaya niya, no? May red penicillin. May lame. Tapos eh kasama ang colostrum. Come on, girls. Tapos kahapon, nag-metre check ako. May tatlo doon na kailangan ma-check ng vet. So, naantay natin yung vet. May metricure nila para masigurado na walang infection sa loob. So, antay natin yung vet ng bago mag 12 o'clock ng tanghali. Come on! Come on, girls! Move there! Come on! Psst. Come on! Come on! Psst. Herd tree, ayan. Yan ang mga herd tree namin. Kumakain pa dyan sa feed pad. Dami pa pagkain. Mga kuwan pa yan, mga isang oras pa bago ilabas. So at least meron silang mahigit na 2 hours sa feed pad para hindi magutom kasi walang kinakain sa paddock eh. Drought ngayon, lumalamig na. May snow na bundok. Ayun oh. May puti na sa taas. Ayun. Ang bundok na yun. Come on. Dami pa nila pagkain, no? So yan, dyan sila mag-i-stay ng mga isang oras pa. Ayan. Naglalaman ng feed pad na ito ng nasa 1,000 halos. Kaya niyang i-occupied. Tutulak natin to hanggang sa paddock nila. Come on! Come on, girls!
Kaya ako to nilalabas para maipasok ko yung tatlong na i-metric cure ng vet dito para makakain sila. Kasi maghintay sila ng isang oras pa. Come on. Lalak natin ito. Come on. Oh, girls, hurry up. Right. Bibigyan natin to ng chance na makarating sa break nila, sa paddock nila. Tapos ilalak na lang natin mamaya. So may chance sila mga nasa 15 minutes walk siguro yan. Ayun, doon sa dulo na yun. Sa dulo ng mga puno na to, doon pupunta. Yung mga penicillin, colostrum at saka lame. Alright, I'll see you guys around.